Saka excuse me po, Sir Idol Raffy, dapat po bang singilin nila kami ng 15,000 para po i-autopsy yung anak ko?
Sino po naningil, ma'am?
Yung SOCO po.
Gusto ko malaman na Ms. Roda Baltazar kung sino yung pulis na nagsipa-sipa nung patay na yon at ako mismo sisipain ko sa harapan mo yung pulis na yon.
Ano po, parang asset po ng mga pulis.
Di ba binalistic test po?
Yes.
Lahat ng mga baril ng operatiba na naroroon? Tama?
Yes.
Now, I need to know kani-kanino mga baril ang lumitaw sa ballistic test na merong gunpowder residue na nagpaputok.
Your Honor, out of the six firearms submitted for ballistic, all of them were found to be, first, they are all serviceable. Second, four of the firearms out of six were found positive for gunpowder residue, while two firearms did not contain gunpowder residue.
So,
And these two firearms were the firearms
no, ang tanong ko lang po, General Sir, tumutugma ba yan doon sa statement ng dalawang witness ng mga team leader na sinasabi nila mga nagpaputok na nakita nila? Yung mga taong binanggit nila, yung mga baril ba nila tumutugma doon sa ballistic test na talagang yes, nagpaputok?
Tumugma po dun sa apat, Your Honor. Apat po yung nag-positive with gunpowder residue. Yung baril po ni Sergeant Maliban at ni Sergeant Gayo.
Pwede po bang tumayo, Mr. Chair, yung ma-identify?
Sino yung apat na na-identify na positive baril?
Ang na-identify na positive would be the firearms of Corporal Blanco,
Blanco, teka.
Executive Master Balais, Patrolman Mangada, and Patrolman Staff Sergeant Esquilon.
Balais, Mada. Okay.
Yung mga baril po nila, Your Honor, ay nag-positive po sa gunpowder residue.
Bakit nag-negative kay Maliban?
That would be explained maybe.
Baka ibang baril ang sinabit ni Maliban for SOCO test.
At saka ni Sir
Okay.
Crime lab.
Bugayong, Mr. Chair.
May follow-up na question sana ako, Mr. Chair.
Yes, go ahead.
Meron bang na-recover na tingga sa katawan ng biktima?
Autopsy? Sir, autopsy report has no mention of found Bullets, sir.
Yan, Soko. Sino bang Soko doon na nag-process noon? Malaman ba ninyo kung M16 o 9mm o 45 ang bala kung walang na-recover based on the kwan lang, based on the wound, based on the gunshot wound?
Ano-ano po yung mga tama?
Malaman ba ninyo?
Tumama sa victim.
Sir, good morning po. Police Major Depase po, sir, from NPDFU. During process po, sir, namin, negative po, sir, kami nakuha ng any evidence po sa crime scene. Wala po kami nakuha.
Kahit man lang kwan, kahit man lang empty shell?
Negative po, sir.
Oh, sino namulot daw ng empty shell? Gaano kayo katagal dumating doon sa crime scene?
Nag-arrive po, sir, kami ng 8:15 po.
Okay.
8:15.
Ng gabi po.
Gabi na.
Yes, sir.
Eh, ito, alas 2 pa, alauna, 1:45 pa nangyari yung barilan.
No, sir. Your Honor, sir, ang call po sa amin, sir, ay nakareceive po ko, sir, ng 7:15 po ng gabi po. 7:15 po ng gabi.
Anong nakita na yan, napatay, na na-recover ang patay, saka kayo pumunta?
Yes, sir. Kasi po, ang, Your Honor po, ang request po sa SOCO is coming from the Station Tactical Office Center is pounded body po.
Tinawagan kayo.
Yun po ang request po sa amin.
Mr. Chair.
Pounded body.
Mr. Chair.
Yes, go ahead.
Okay. Doon po sa entry and exit ng bala sa katawan ng biktima, pretty much malalaman nyo whether that's 45 or Armalite.
Umupo kayo, umupo kayo.
You know that, right? Or 9 mm. Or pag 45, malaki ang butas pag exit. Ganon din sa Armalite. Ibang ang klase din sa 9 mm. You should know that.
Your Honor, for info po, Your Honor, for info po, yung aming pong forensic unit ay hindi po nag-conduct ng autopsy examination po doon sa victim.
O pare-pareho na lang? Bakit hindi?
Based doon sa aming nakuha po, sir, ng information sa IOC, yung family po ay nag-refuse na mag-conduct po ng autopsy po sa amin, sa PNP.
Why?
Hindi po namin alam, sir, kung what is the reason po.
Sana inimbitahan po natin yung family dito, Your Honor, para pwedeng contradict yung kanyang statement. Kasi yung family, they'll be more than willing to cooperate dahil sila dito yung pwede natin makausap?
Nasa online na, Your Honor. Nasa online yung mother ni
Pwede natin makausap? Kasi nung last time I talked to the family, eh, very cooperative sila sa PNP sa ginagawa investigation because they want to find the truth. Now, what you're saying here is sila mismo ang ayaw mag-cooperate. For me, that's a lot of nonsense.
yes. Pwede natin ikuan?
Pwede natin makausap?
Miss Baltasar, ma'am? Roda Baltasar? Oo, sige, sige. Pag-out siya. Miss Roda Baltasar, paki-on ang yung camera, ma'am, at saka microphone.
Ma'am Roda?
Hello, Mrs. Baltasar? Paki-unmute at paki-kuan yung video.
Mr. Chair, baka pwedeng pasalaysayin muna si Ms.
Yes.
Roda nung nangyari sa kanyang anak.
Mas gusto ko sana,
Para hindi tayo pa sagot-sagot, ikuan muna natin, tapusin natin ito.
Yes, Mr. Chair.
Then siya, para tuloy-tuloy yung kanya.
And Chair, yung
kasi
I-limit lang muna natin sa pagtanong ngayon, doon sa tanong ni Senator Tulfo.
po ng
Ma'am Roda, Ma'am Roda, kasi Mr. Chair, I need to find out talaga kung kaninong bala, baril at bala ang tumama doon sa katawan ng biktima. Kasi later on, magkanya-kanyang denial sila eh. So that's why sabi niya, ayaw daw mag-cooperate ni Ma'am Roda. So let's find out doon sa autopsy.
Kaya nga, kausapin natin si
Ma'am Roda? Ma'am Roda? Okay.
Wala pa. So, balikan natin mamaya.
Habang nagkakaroon tayo ng problema, meron lang po follow up, Mr.
Mr. Chair, with the indulgence of Sen.
Chair.
Raffy, pertinent sa line of questioning nila kasi meron po akong information sa forensics expert na si Dr.
Go ahead.
Raquel Fortun na ayon sa kanya, yung cause of death was craniocerebral injuries due to perforating gunshot of the head with asphyxia from drowning as contributory cause. Kaya po mamaya gusto ko rin itanong bakit hindi po sila nag-administer ng first aid? Bakit 3 oras bago na-recover yung katawan ni Jemboy? Maari po kasing buhay pa rin si Jemboy nung nahulog siya sa tubig. I think, Mr. Chair, nandyan po si Miss Roda.
Yeah. Yeah, Ma'am Roda Baltazar.
Ma'am Roda.
May tanong lang si Senator Tulfo, pwede kang sumagot?
Opo.
Yes, mag-oath ka muna, ma'am. Please, pwede kang mag-oath. Taas. Kumsik, take charge.
Miss Roda, pakitaas po yung kanang kamay. Kayo po ba'y magsasabi ng katotohanan at pawang katotohanan sa pagsisiyasat na ito?
Opo.
Salamat po, ma'am.
Okay, thank you, ma'am. Please listen to the question of Senator Tulfo. Go ahead, Senator Tulfo.
Ma'am Roda. Thank you, Mr. Chair. Ma'am Roda, totoo ba yung sinasabi ng mga pulis dito ngayon na tumanggi kayo na ipa-autopsy ang inyong anak?
Wala pong katotohanan yan. Ang ano nga po niya, ng totoo po niya na inihingil po yung pamilya ko ng 15,000 para po i-autopsy yung anak ko.
Okay.
San,
Go ahead.
hindi.
So, nagbayad kayo ng 15,000 para ipa-autopsy yung anak niyo. Kanino niyo po pina-autopsy yun, ma'am?
Doon po, kukuhanin po sana doon sa Kalea, sa ano naman po na Puninaria.
Pero hindi po kayo tumanggi sa alok ng PNP na ito autopsy yung bangkay ni Jemboy.
Hindi po.
Okay.
Hindi po.
So dito, Captain, anong pangalan niyo po?
Nagsisinungaling ka na naman. Baka gusto mong ikaw kasama sa ipapakontempt namin at pakulong dyan sa baba.
No, sir. Good morning po din, sir. For with due respect. Nakakuha po kami, sir, ng statement po. Binigay po ito ay galing po sa IOC po natin.
Sino po? Sworn statement galing kay Ma'am Roda o sworn statement ng mga tao mo?
Ang pagkakaalam po sa rito po ay galing po ito sa kapatid po ni Jemboy po.
Kapatid ni Jemboy.
Apo, sir. Apo.
Ano sinabi? Ano sinabi yung statement?
Para po sa kinungkulan, ako po si Geraldine Tolentino, kapatid po ni Gerald Jemboy Baltazar. Napagdesisyonan na hindi na po namin ipapa-autopsy ang aking kapatid dahil sa kagustuhan po ng aming pamilya. Maraming salamat po sa pangunawa. Nakasign po siya.
Mr. Chair, sa kasong ganito, sino dapat ang pinakikinggan?
Yeah.
Di ba dapat yung nanay versus yung kapatid?
Actually, Your Honor, itong binigay sa aming
No, just answer my question. Nandyan yung nanay, tapos nandyan yung kapatid. Sino dapat ang unang nilapitan nyo? Sino dapat ang unang kinonsulta ninyo? Di ba dapat ang protocol is the mother or the father and then next in line yung mga kapatid?
Your Honor, wala, as per sa IOC natin, wala po yung mother ni Jemboy po.
Wala yung mother ni Jemboy dahil?
Hindi po ko alam, sir, kung saan po yung mother niya. Ito pong statement, sir, Your Honor, ay galing po ito, sir, sa IOC. Binigay lang po sa amin to para inform kami na hindi na po nagpapa-autopsy yung pamilya po ni Jemboy.
Yes, dali Senator Tulfo. Ma'am Roda, wala ka daw doon? Totoo ba sabi ni Boss, wala ka daw doon, kaya ang anak mo lang na si, ang pangalan?
Si Geraldine.
Ang pangalan nun?
Geraldine.
Geraldine.
Geraldine, ang nagsabi na ayaw na daw ng pamilya na magpa-autopsy. Totoo ba ito? Nandiyan ba si Geraldine katabi mo?
Wala po.
So, totoo ba na sinabi ni Geraldine ito?
Hindi po.
Yung sabi nila na wala ka daw doon, kaya si Geraldine ang nagsabi in behalf of the family. Wala ka doon nung pinuntahan ng pulis?
Nandun po yung anak ko, nandun po yung asawa ko, si Jesse Baltasar. Buhay pa po yung asawa ko. Dapat meron din siyang karapatan na tanungin kung ano po yung gagawin sa anak ko. Hindi lang po, bata pa po yung anak ko, 21 years old. 21 lang po yun eh, si Geraldine.
Okay, thank you. Mr.
Mr.
Chair. So, sandali lang po.
Chair.
Yes, go ahead.
Okay, so, nandun pala yung tatay.
Tulfo.
Diba? Dapat mother and father ang inuuna ninyo. So, bakit niyo pinuntahan o tinanong yung 21 years old na kapatid versus dapat yung tatay? Because the tatay was there. In fact,
Your Honor, for the clarification po. Ang naggagawa po ng kanyang statement at kumuha ay yung ating mga IOC.
O, sige, sana ang IOC. Wala ka.
Wala po, sir.
Binigyan ka lang. IOC. Sino nakausap mo?
Yes po, Your Honor. Yung kasi pong yung pag-verify po namin dun po sa Kalea Funeral Homes o Funeral Service. Meron na po doon na parang waiver na pinirmahan po si Geraldine na hindi po namin alam na pumirma pala siya doon.
No, ang sinasabi namin dito, kapag merong ganito mga sitwasyon, krimen para lapitan yung mga relative, ang unang nilalapitan ay yung tatay-nanay. Kapag anak ang namatay o kailangan ko na ng clearance, tatay, nanay, next in line, yung kapatid. So bakit yung kapatid ang in-honor nyo yung kanyang waiver nang hindi nyo man lang kinukonsulta muna yung mas nakakatanda na dapat sa protocol siya munang inuuna yung tatay? Ba't hindi nyo ginawa yon?
Your Honor, kasi po, nung yun nga po, tulad ng sinabi ko po kanina, nagulat na lang po kami na na-pull out na po pala yung cadaver na hindi po kami na-impormahan nung August 3 po.
Kaya nga, kahit na na-pull out na yung cadaver, pero dapat kayo ang lumapit doon sa tatay para sabihin, "Sir, kailangan namin autopsy yan para sa ginagawa namin investigasyon." Ang nangyari, nakinig kayo doon sa waiver ng anak na for all we know, baka kasama yun sa tinakot. Kaya pumirma ng waiver. At saka isa pa, bata pa siya. Sabi nga ng Ma'am Roda, 21 years old. Hindi nyo, again, nasunod ang protocol dito. Nagpadalos-dalos na naman kayo.
Saka excuse me po, Sir Idol Raffy, dapat po bang singilin nila kami ng 15,000 para po i-autopsy yung anak ko?
Sino po naningil, ma'am?
Yung SOCO po, dapat po ba kami ano ng 15,000?
Soko.
Naningil ka? Ng 15,000?
Your Honor, wala po. Hindi nga po kami nakapunta doon sa punerarya. Even nakita sir namin, hindi namin alam sir kung sa punerarya talaga.
Okay. Ma'am Roda, kanino nyo po binigay yung 15,000? Kanino po inabot?
Hindi po, ang ano po sa Kalaya na po, pina-pull out na po ng pamilya ko sa Punerarya.
Okay, so sinisingil kayo ng 15,000 ng SOCO sa i-autopsy si Jemboy.
Opo.
Meron ho ba kayong pangalan na maalaala na naningil?
Yung pamilya ko po kasi yung nakausap nila eh, Sir Idol Raffy.
Sino po? May pangalan po tayo?
Wala, hindi ko po na... Yung anak ko po si Geraldine, yung ang pumunta po sa Kalea.
Pwede ho natin makausap si Geraldine para malaman kung sino po yung taga-Soko na naningil ng 15 ng pera para sa autopsy.
Si Tito eh, Idol Raffy.
Okay. Sige, habang alamin po natin, Mr. Chair, isa pa po nasabi sa akin nung dumalo po ako sa Lamay, sa Burol ni Jemboy, nabanggit din sa akin na may nagsalita pa raw isa sa mga pulis na plantahan ng droga ang bangkay ni Jemboy at sinipa-sipa pa muna para mas siguro na siya'y patay na. At ang dumive sa ilog para i-retrieve ang bangkay ay hindi pa mga pulis, kundi yung tiyuhin ni Jemboy.
Mr.
Tama ba, ma'am?
Chair.
Ma'am Roda? Panindigan niyo po ulit yung statement na yan?
Opo. Opo. Saka po baka hindi nila nakita yung
Di ba sa yung tiyuhin? Ano pangalan po ng tiyuhin?
si Kuya Nick po.
Nandiyan pa ba si Kuya Nick? Pwede makausap si Kuya Nick?
Wala po dito.
Yes, kaya ganito lang.
Kasi Mr.
Gusto ko malaman na Miss Roda Baltazar, kung sino yung pulis na nagsipa-sipa nung patay na yon at ako mismo sisipain ko sa harapan mo yung pulis na yon. Ibigay mo sa akin yung pangalan, ha? Ayaw kong gawa-gawa tayo ng kwento dito. Siguruhin natin na totoo yung sinasabi natin. In fairness naman sa lahat, gusto natin na mabigyan ng hustisya si Jemboy. Pag maibigay mo yung pangalan mo sa akin, kung sino yung pulis na yon, at ako mismo sisipa ng pulis na yan. Please, pakibigay ng pangalan.
Mr.
Senador, hindi po siya
Chair.
Ha?
pulis. Hindi po siya pulis.
Sino pala siya? Yung nagsipa-sipa. Hindi pulis.
Ano po siya, parang asset po na hindi po nakita ng mga pulis na bumaba yung lalaki na yun, na hinila yung anak ko sa may burak. Tapos, ano niya po.
Sandali, sandali. Dandahan, dandahan lang para marinig ka namin dito. Walang klaro, ha? Pakidandahan. Sige nga, sino yon nagsipa? Nagpatay?
Hindi po siya pulis.
Sino siya?
Ano po, parang asset po ng ano ng mga pulis.
Parang asset ng pulis. May pangalan ka?
Opo. Meron po kami ano na, meron po siyang picture.
Ha? May picture.
Opo.
Ba, na yung picture, hawak mo?
Ginulpi nga po siya ng mga taong bayan dahil sa ginawa niya po sa anak ko eh. Dahil patay na nga po yung anak ko, tapos nilagay niya pa po sa burak. Tapos po, gusto niya pa ang ano ng droga sa Jemboy.
Hipe. Sino hipe? Si pulis. Hanapin mo itong tao na ito. Asset daw ninyo ito.
Tapos po, Senator, tapos po ang ano po, ang balita po namin, dinala po siya sa police station, pero wala na po siya doon. Wala na po siya.
Sino? Yung tao?
Opo.
Yung tao na nagsipa kay Jemboy, dinala sa police station?
Opo, wala na po siya. Hindi na po namin alam kung saan na po siya napunta.
Okay, Mr.
Mr.
Alam niyo itong tao na ito?
Chair.
Mr. Chair, pwede makasingit ulit? Follow-up question.
Yes.
Kasi nabanggit din sa akin noon ni Ma'am Roda na pinabayaan na nila for several hours yung bangkay na nakalubog sa ilog until na dumating po yung tiyuhin ng biktima para yun po ang nag-ahon. Contrary do po sa sinasabi ng mga pulis na sila ang nag-ahon doon sa bangkay. That's another thing that we have to find out kung totoo.
Yeah.
Mr. Chair.
Yes, go ahead, Senator Risa.
Mr. Chair, kanina pa po na umiiyak si Miss Roda, kaya idagdag ko lang po, Miss Roda, kami pong lahat dito sa komite, lubos pong nakikiramay sa pagkamatay ng anak nyo. Bilang nanay din, kami pong lahat bilang mga magulang, hindi ko po ma-imagine yung pinagdadaanan ninyo. So, pahayag ko lang po yung aming taos-pusong pakikiramay po sa inyo. At dahil nagsasalita na rin po kayo sa amin, baka pwede niyong ikwento mula sa simula ano ang alam ninyong kwento nung nangyari, yung ginawa kay Jemboy, yung kompletong alam niyo po.
Mr. Chair, sorry, ma'am, with the indulgence of Senator Riza, isa na lang po talaga last and then para may kwento to, mga pulis may mga kwento na dyan.
Yeah, go ahead. Okay. Kukulit na natin ito. Yeah. Yes, go ahead.
Kasi they conducted the paraffin test on the victim's hand. Yes. Pero doon sa mga operatiba na nagpaputok, hindi kayo nag-conduct ng paraffin test. So gusto niyo palitawin na yung bata ay nagpaputok at may balak pa sana kayong plantahan siya ng baril. Bakit ganon? Yung biktima na pinagbabaril, walang kalaban-laban ng mga pulis ninyo, may Armalite, may 9mm and 19 and all, hindi niyo po pinaraffin test sila. Na very clear na nagpaputok ayon po mismo sa dalawang opisyalis ninyo, Captain Cruz at Captain Carpio. Pero yung victim na pinagbabaril, pinaraffin test ninyo. Isa na naman yung violation ninyo. Isa na naman yung nakakataas kilay na mga pinagagawa nyo. Thank you, Mr. Chair.
Yes, thank you, thank you.
At Madam Risa, Senator Risa, thank you.
Yeah,